Good morning! Nasa bahay na ako. Nakahatid na ako kay Alex. Kaya kakain na tayo kasi meron tayong lakad ngayon. Pupunta tayo ng Animal Bus. So, ito yung niluto kong pakbet. Ayan. Tsaka yung paksiw natin na niluto nung nakaraang araw. Meron tayong longganisa at ayan, paksiw. Yung paksiw na yan ay talagang ini-stock ko yan kasi gusto ko. Gusto ko sa paksiw yung uh, na, ano siya, uh, dudukot-dukutin lang. Yung tumatagal na paksiw, yung parang sa susunod na araw, iinitin mo yun. Yun ang masarap na paksiw, yung parang nanunuyo-nuyo na siya. Kain po mga kabebalab ko. Tikman natin ang ating longganisa. Mm, sarap. Tapos ang ating pakbet. Ayan. Bibihira tayo makakain nito. Bibihira ako magpakbet kasi walang ibang kakain kundi ako lang. Kaya kalabasa. Mag-isip ako ng ulam nila kung ano. Baka mamaya, bumili na lang ako mamaya ng luto kasi sobrang busy ako. May lakad tayo ngayon. Hindi kasi sila kumakain nito. Itong pakbet, itong paksiw. Malabo. Ako lang ang kakain nito kaya ulam ko to eh. Ito yung mga ayaw nila nito. Kaya itong ulam na to ay para sa akin lang. Ayun, dudukot-dukutin ko na naman to kasi hindi ko naman ito makakain sa isang kainan. Gawa ng konti-konti lang tayo pag kumain. Talagang konting rice. Yan. Tingnan ninyo ang rice ko. Konti lang talaga yan. Yan. Kasi bawal sa akin yung masyadong maraming rice. You know, high blood tayo. Kaya kailangan ng ating rice ay kakarapot lang. Yung para bang titikim ka lang kasi hindi ka nag-dinner. Parang gano'n. Hindi kasi ako nakain sa gabi. Gawa na. Yan nga ang diet ko. Walang kain sa gabi. Pagkatapos kong kumain, ay liligo na ako. Papahinga lang ng konti. Tapos eight, aalis na tayo. Basta nagising na yun. Mga ano, maliligo na rin yun.
Harap ng paksiw. Parang na-stuck na siya. Lalong lumasa, lalo, lalo siya sumarap. Yun. Mas komportable tayo na nakakamay. Masarap kumain ng nakakamay. Kaya hindi ako masyado nagkukutsara. Um, sa umaga talaga hindi uso sa akin ng tinatinapay. Nag-, nagkakanin talaga ako gawa ng, siyempre gutom ako ng ano. Gutom na ako ng magdamag. Gawa ng wala naman akong pagkain sa gabi. Kundi tinatinapay lang. Nagtinapay lang ako. Dumating si Padi kahapon. May dalang tinapay. Ayun, kape-kape kami. Tinapay lang kami. Yun na yun, yun na yung dinner ko. Wala na akong kinain iba. Yun. Sarap. Sarap ng ating G G. G G na paksiw. Thank you pala sa mga nag-subscribe sa akin na bago. Salamat sa inyo. Na nadagdagan naman tayo ng subscriber. Sana mag one K na tayo para masaya. Tapos na tayong magpa-subscribe. Nagpapasubscribe lang naman ako ngayon kasi wala pa tayong one K. Pero parang kapag one K na tayo, hayaan ko na yung flow natin na mag-subscribe sa atin. Kaya ayun. six hundred mahigit lang tayo kaya medyo nagpo-push pa tayo para ma-subscribe yung channel natin. Kasi yung channel na to ay ito yung channel na malinis na, wala nang copyright issue, wala nang issue-issue na kung ano-ano. Kasi iniingatan ko na tong channel na to. Hindi katulad nung nakakaraan yung channel ko, talagang ang daming copyright, ang daming strike. Kasi siyempre, beginner tayo, wala tayong alam.
Na kahit pala lagyan natin yung caption natin ng no to copyright, copyright pa rin siya. Binablock tayo sa ibang territory. Kaya nasira ako sa mga zumba-zumba ko doon at saka yung mga kanta-kanta ko. Kaya yun. Pero nagbabago tayo ng panibagong set ngayon. Panibagong simula uli ng pag-YouTube. Kasi kaya, kaya suportahan ninyo ako kasi wala pa akong ganong subscriber. Si six hundred pa lang. From three hundred nga tayo, naging six hundred. Kaya tawang-tawa ako eh. So ang dami nag-subscribe sa atin. Mga kaibigan natin. Kaya shoutout sa inyo, saan man kayong lugar. Thank you so much. Hindi ko kayo maisa-isa kasi busy pa ako. Pa ako nag-free, isa-isahin ko yung pangalan ninyo, yung mga nag-subscribe sa akin. Para ma-shoutout ko kayo. Medyo busy pa si ate ngayon kasi uh, turok ni Tana. Kain. Try natin buksan ang ating YouTube, tapos mag-shoutout tayo. Wait, may mga screenshot ako dito eh. Ayan, wait. Hirap maghanap ng ating mga... Ayun, uh, ito pala, uh, shoutout kay Maki Chavez. Ayan, Maki Chavez, shoutout sa'yo. Thank you sa pag-subscribe. Ayan, shoutout na kita. Tapos, uh, kay Ismael Panaga. Hi! Shoutout sa'yo, Ismael. Antayin mo muna yung request. Antayin mo yung request mo na mai, ano ko, mai-video ko. Kasi, <laughs> meron siyang nire-request sa akin na wala pang maibigay na video. Pasensya na kasi <laughs> parang confidential yun. Pero ano, uh, hindi naman, hindi naman bastos. Parang nire-request lang niya na mag-wax ako. I-video ko siya. Wala pa kasing buhok eh. Naantay ko pang tumubo yung buhok ko dyan. Wala pa talaga. Kasi ako talaga, sa hindi nakakaalam, nagwa-wax talaga ako kasi um, hindi ko na kaya magbunot. Uh, hindi, hindi ko kaya magbunot. Nahihirapan ako. Um, tsaka maginhawa kasi pag nag-wax ka. Yun.
Eh, nire-request niya na i-video ko daw yun, i- i-vlog ko daw yun. Hindi ko alam, request lang niya. Sa wala namang problema kasi hindi naman siya bastos. Yung, ano naman talaga, normal na talaga sa babae yung nagwa-wax ng underarm. So, tara ako, nagwa-wax talaga ako. Tama-tama yung request niya, talagang ako nagwa-wax. So, gagawin natin yun para sa kanya. Wala namang problema. Hanggang doon lang naman tayo eh, sa underarm na yan. Ayan, hindi naman tayo masyado maselan. Wag lang yung mga bahagi na hindi na natin kayang ipakita. May nag-challenge nga sa akin ng Ligo Challenge. Hindi ko po kaya. Pasensya na sa nag-challenge sa akin ng ganun. Pero hindi ko po kaya yun. Wala pa tayong lakas ng loob kasi hindi tayo sexy. Siksik tayo. Kaya, ayan, shoutout pala kay Jeremy Puentes. Hello. Um, mag-shoutout tayo. Tani the Explorer. Explorer. Ay, naku, nabulol na naman ako. Tani Explorer, uh, YouTube, ayun. YouTube channel. Danish Babu. Agkaharab. Mokyaw. Wonder Love. Tsaka kay Jong T V. Yun, hi, shoutout sa iyo, idol. Tsaka kay, ano, sa aking friend, Rambali. Thank you. Uh, Albert Cularina. Salim Sheikh. Tama ba? Bahala ka na. <laughs> Basta na shoutout kita. <laughs> Maris, Maris Monteverde. Ayan, nabubulol ako sa mga pangalan ninyo. Lakbay Palaboy. Thank you. Boy Tikalon Mix Vlog. Ito yung ano, uh, taga Mindanao na ating friend. Shoutout sa iyo, aking friend. Boy Tikalon Mix T V. Nagbago siya ng pangalan, parang ako. Nagbago siya ng channel niya ng pangalan. Ellen and Arthur. Oh, ayun. Ellen and Arthur Vlog. Tama na yung pagpaka-pronounce ko na kasi nag, ano ako ng, uh, ano ko dito, uh, tumingin na ako dito sa ano ninyo. Yun, yun lang. Ben Let Him Know. Yun, lagi siya nakaabang sa ating ating video. B D Mar Cha- Channel T V. Crazy. Yun. Hi, Crazy. You're always crazy watching my videos. Thank you so much. Ismail Panaga. Hi. Shout out sa iyo. Brian Taliba. Hello.
Hunted Guest, yun. Thank you. Mahish Petroda, hi. Thank you so much, uh, friend. Uh, you're always watching my videos. And uh, Rashid Aliber, ayun. Na ano tayo. Susunod naman yung iba. Kasi mga English speaking na. Mahina tayo <laughs> dun. Wala mga kabibilab ko, babay na, mahaba na naman ang ating video sa pag-shoutout. Kaya nabubulol ako sa pag-shoutout kasi ang mga pangalan ang hirap-hirap i-pronounce. Bye-bye. Uh, magandang umaga sa lahat. Lunes na naman. Bye! Busy-busy tayo mga Lunes. Bye-bye mga kabibilab ko.